Ba, hindi po kasi ako nag... Ganyan po ata.
Mag-view kayo kasi wala tayong view.
Mag-view po kayo, tapos kayo po yung magtanong sa amin.
Oh. Pwede mo rin siya i-text, di ba?
Hello, ayan, may one viewer na tayo.
Uy, may one viewer na tayo. Bakit po hindi lumalabas kung sino?
Hi, one, three view, five viewers.
Hi.
Oh, saya.
Uy, five viewers. Ayan. Pwede kayo magtanong sa amin ng kahit ano.
Okay, naririto kami ngayon sa aming munting set ng um, The Debutants. At
Ayan, thirteen viewers na.
thank, thank you sa pagsali sa aming live
Yes. Ito na po ang aming last day. Last shooting day.
ng shooting. Hindi, wag na. Baka madagdagan pa.
Oo, yes.
Hmm. Kamusta?
Ayan, may nag, ano, hi viewers. Sabi niya, nag-hi viewers din siya.
Si, si Mika.
Bakit may haha?
Hi po. Sino si, si Kuya yon?
Hindi ko kilala.
Sino yun? Nagkikita?
Uy, ang dami na. forty-two viewers. Ang pretty pa shout out naman.
Ay, si Miko. <laughs> Si Miko pa yung unang-una.
Janen? Ano ba nang kasi?